Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga,
Brigada Balita Nationwide.
Vice President Sara Duterte naniniwalang mabilis lang matutuldukan ang katiwalian kung nanaisin ito ng Pangulo.
Dalawang opisyal ng D P W H sa Bulacan, nilulustay daw ang pondo ng flood control sa casino.
Secretary Vince Dizon agad na tututukan ang matinding pagbaha sa Metro Manila.
Ang pagpapatibay naman ng NAPOLCOM sa assignment kay Nartatez, winelcome ng P N P.
Online Budget Transparency Portal inilunsad ng Senado.
At pitong Pilipino na sapilitan umanong pinagtrabaho sa isang scam hub sa Cambodia, nakauwi ng bansa.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes, mga kabrigada, September two, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Kayang-kaya naman daw tapusin agad ang mga anomalya sa flood control projects kung gugustuhin lamang ni Pangulong Bongbong Marcos. Yan ho ang pasaring ni Vice President Sara Duterte matapos batikusin ang kasalukuyang investigasyon ng gobyerno. Tinawag niya itong isang palabas lamang sa publiko dahil mabilis naman umanong matutukoy ang mga opisyal na sangkot. Dagdag pa ng bise, mapananagot lang ang mga ito kung may tunay na intensyon ng Pangulo na resolbahin ang anomalya. Samantala, hindi patiyak kung makadadalo siya sa confirmation hearing ng ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague dahil meron daw siyang dadaluhan na aktibidad sa bansang Japan.
Brigada Balita.
Umamin sa Senado ang dating district engineer ng D P W H sa Bulacan na pumupunta ho siya sa kasino kasama ho yung kanyang assistant district engineer. Sa pagdinig nga ho kahapon ng Senate Blue Ribbon Committee, inilahad nitong si Henry Alcantara na ilang ulit ho siyang sumama kay Bryce Erickson Hernandez para magsugal. Kasunod nga ho ito ng ibinunyag ni Senator Ping Lacson na nilulustay daw ng dalawang opisyal ang ito ah, three hundred million pesos sa kasino. Lumabas pa ho sa investigasyon na ginagamit ng ilan ng lisensya ng mga kontraktor at pinepeke ang pirma ng inspection team para palabasing may proyekto kahit wala naman talaga. Dahil ho dyan, imbis na mapunta raw sa flood control projects ang pondo, eh yun, nauubos ho at nasusunog sa kasino.
Giit ni Lacson, malinaw na bahagi ang dalawa ng mas malawak na katiwalian sa D P W H, lalo na't kabilang nga ho sila sa mga iniugnay sa mga maanumalyang proyekto dyan sa Bulacan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada. Si D P W H Secretary Vince Dizon, porsigidong solusyonan ng pagbaha sa Metro Manila. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magpapatupad ng agarang aksyon si D P W H Secretary Vince Dizon upang tugunan ang matinding pagbaha sa Metro Manila at karatig probinsya. Ayon sa bagong kalihim ng ahensya, hindi siya makapaniwala sa naranasang mabilis na pagbaha nitong nakalipas na araw sa Quezon City at iba pang bahagi ng Kamaynilaan matapos lamang ang ilang oras na pag-ulan. Itinuturing ng D P W H na bunga ito ng dekadang kapabayaan, maling proyekto at korupsyon, kaya't kinakailangan ng malawak at pangmatagalang solusyon. Aminado si Dizon na hindi agad mareresolba ang problema sa loob ng ilang araw o linggo, ngunit sisimulan pa rin anya ang seryosong reforma. Kaugnay nito, nakatakdang makipagpulong ang kalihim sa Metropolitan Manila Development Authority, mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila at mga probinsyang madalas bahain gaya ng Bulacan. Kasama rin sa plano ang malawak na pakikipagtulungan sa pribadong sektor upang maisakatuparan ang komprehensibong flood control program. Binigyang diin pa ng opisyal na hindi kakayanin ng pambansang pamahalaan ang problema kaya't kinakailangan ng sabayang pagkilos ng mga ahensya, L G U at pribadong sektor para sa malakihan at pangmatagalang solusyon laban sa pagbaha.
Malalampasan din po natin. Maraming salamat. Kailangan po nating i-address yan right away. Hindi po madali ito, no? I- Hindi po, ah, wala pong milagro dito. Walang silver bullet, walang bukas ayos na to lahat. This will take time. Because it has taken decades for this to build up like this. But we have to start somewhere. Sabi ng ating Pangulo, mag-umpisa na tayo. Tama na. Enough is enough, sabi ng ating Pangulo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isang grupo naman naniniwalang hindi ho kayang solusyonan ng pagpapalit ng D P W H Secretary ang problema sa malawakang korupsyon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ng bagong Alyansang Makabayan o Bayan ang pagpapalit sa kalihim ng Department of Public Works and Highways o D P W H ay hindi makareresolba sa isyu ng korupsyon sa ahensya.
Ayon sa grupo, dapat agad masampahan ng administrative at criminal charges ang mga opisyal ng D P W H na sangkot sa corruption-tainted projects. Dapat umano itong sundan ng pag-uusig sa lahat ng mga nanalong politiko, lalo na ang mga mambabatas at mga executive officials na umano'y direktang sangkot sa ghost projects sa pamagitan ng budget insertions at informal interventions. Sa huli, sinabi ng grupo na hindi ito kayang gawin ng D P W H mag-isa. Nanindigan ng bayan na sa kabila ng pagtuligsa sa korupsyon, dapat maging accountable si Pangulong Bongbong Marcos sa flood control scandal, lalo pat siya naman ang nag-aproba ng mga ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mariing umalma ang isang kontraktor laban sa planong pagbablacklist ng D P W H sa sinumang mapatutunayang sangkot sa mga ghost o substandard na proyekto ng gobyerno. Ayon sa may-ari ng three K Rock Engineering na si Francis Cuyop, walang basihan ang paratang na may anomalya sa kanilang mga proyekto. Responsable daw ang kumpanya sa Kennon Road Rock Shed at Rock Netting Projects na kamakailan ay binansagan ni Pangulong Bongbong Marcos na walang silbi. Gito ng kontraktor, dapat munang alamin ng ahensya kung may violation ng kontraktor bago magpataw ng parusa. Para ho sa kanila, hindi maituturing na ghost project ang kanilang ipinagawa at nananatiling nakatayo at nagagamit ang mga ito. Pinanindigan din niyang wala silang nilabag na batas at karapat dapat silang magkaroon ng patas na investigasyon bago patawan ng anumang parusa.
Brigada Balita.
Sinimulan na ho ng Commission on Audit ang performance review sa iba't ibang flood control projects sa bansa matapos nga ho yung ipag-utos si Pangulong Marcos. Sakop po sa nasabing programa ang Flood Risk Management at Resiliency Projects, kabilang na yung mga dike, pumping station, drainage system at maging ang pagpapatupad ng early warning at forecasting system sa mga komunidad. Isa po sa mga pangunahing tututukan ay kung natutupad ng flood control projects ang layunin ho nitong makapigil o makabawas sa epekto ng mga pagbaha. Agad namang ipapasa ng mga technical team ng C O A ang kanilang ulat sa fraud audit teams para po sa mas malalim pang investigasyon.
Brigada Balita Nationwide.
Ipinahayag naman ni Senador Bong Go ang kanyang buong suporta sa investigasyon sa mga maanomalya na flood control projects ng gobyerno.
Brigada Show Me.
Binigyan diin mga kabrigada ng senador ang matinding hinanakit ng publiko na patuloy na nakararanas ng matinding mga pagbaha. Gito ng senador, kung nagamit ng tama ang pondo, sapat na sana yan para makapagtayo ng mga evacuation centers at mga ospital na higit ho na kailangan ng mga mamamayan. Para kay Go, malinaw na panahon na para magkaroon ng hustisya At managot ang mga tiwaling opisyal sa kapabayaang nagdudulot ng labis na perwisyo sa bawat Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Philippine National Police winelcome ho itong ginawang pagpapatibay ng NAPOLCOM sa pagtatalaga kay Nartatez bilang acting P N P Chief. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ng Philippine National Police ang pagpapatibay ng National Police Commission kay Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior bilang Acting Chief ng P N P. Sa resolusyon, kinilala ng NAPOLCOM ang buong kapangyarihan ni Nartatez na gampanan ang tungkulin at responsibilidad ng Chief P N P alinsunod sa Republic Act sixty-nine seventy-five o Department of the Interior and Local Government Act of nineteen ninety. Ipinaliwanag ng NAPOLCOM na kailangan ng designation dahil hawak pa rin ng tinanggal na P N P chief na si General Nicolas Torre the third ang ranggong Police General na iisa lamang ang dapat na may hawak. Pinasalamatan ni Nartatez sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at NAPOLCOM sa tiwalang ibinigay sa kanya at sa iba pang senior officers ng organisasyon na anya'y nagsisiguro ng matatag na pamumuno at tuloy-tuloy na serbisyo ng P N P. Tiniyak ng pambansang pulisya na sa kabila ng mga pagbabago at paggalaw sa organisasyon, nananatili silang nagkakaisa, handa at nakatuon sa pagpapanatili ng kapayapaan, kaayusan at seguridad para sa sambayanang Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang uh, Senate Budget Transparency Portal. Accessible na huyan online. Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi sa unang araw ng budget deliberation ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian na available na nga online ang kanilang binuong Budget Transparency Portal sa Senado. Sa ilalim nito makikita ang bilang ng kanilang committee schedule sa Senate Committee on Finance at maging ang link ng kanilang mga live stream. Mababasa rin dito ang kanilang mga budget briefing schedule at maging ang mga agenda sa bawat briefing na ito. Base sa nasabing schedule, ikakasa nila ngayong araw ang pagpapatuloy ng kanilang briefing na sinimulan kahapon kasama ang Development Budget Coordination Committee. Samantala, maliban sa mga nasabing detalye ay meron ding option ng portal para makita ang transcripts, documents, journals at makapagpadala ng feedback sa kanilang komite. Maaalala, ayon kay Gatchalian, layunin nilang gawing epektibo ang twenty twenty-six national budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong ten-year Irrigation Master Plan, makatutulong daw ho sa pagkamit ng food self-sufficiency ayon po yan sa isang kongresista. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si House Special Committee on Food Security Chairman Adrian Salceda sa national government na pondohan at ipatupad na ang twenty twenty to twenty thirty National Irrigation Administration Irrigation Master Plan. Sa ilalim ng plano, gagawing integrated ang rehabilitasyon ng systems, konstruksyon ng bagong dams at canals at modernong financing schemes. Ayon kay Salceda, ito ang direktang pamamaraan upang makamit ang self-sufficiency sa pagkain at bawasan ang pagiging dependent ng bansa sa rice imports. Maaaring mabawasan anya ng kalahati ang pag-aangkat ng bigas kung gagawin na ang full implementation sa susunod na limang taon. Ipinaliwanag nito na ang irigasyon ang direktang daan para iangat ang farm productivity at masiguro ang food supply. Binigyang diin ni Salceda na mahalagang tapusin na ang flagship irrigation works gaya ng Jalaur Dam Project sa Iloilo na nasa anim na bilyong piso na lang ang kailangan. Pinuna rin ng kongresista ang limitadong alokasyon sa irigasyon na nakakatulong sa flood mitigation at food security, samantalang mas malaki ang flood control investments na kung tutuusin ay defensive infrastructure lamang umano. Kaugnay nito, kakausapin niya umano ang Maharlika Investment Corporation upang mamuhunan sa dams ng National Irrigation Administration, habang ang small irrigation projects ay ipapanukala na going bottom-up budgeting. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isang ina huli ho sa tangkang pagpapalabas ng mga Pinoy papuntang Cambodia. Pito pang mga Pinoy na sapilitang pinagtrabaho sa scam hub, nakauwi na ho sa Pilipinas. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
August twenty-six nang maharang ng immigration officer sa N A I A Terminal one ang tangkang pagpapalabas ng tatlong Pilipino patungong Cambodia. Ang nasa likod umano, isang babae kung saan kasama niya ang apat na taong gulang na anak, kunwari magbabakasyon sa Kuala Lumpur sa Malaysia. Pero natuklasan na kasama rin nila ang tatlong Pilipino na inamin kalaunay ni-recruit para magtrabaho bilang customer service representative sa Cambodia. Ayon sa B I, modus ito ng tinatawag na bitbit scheme kung saan may kasamang lehitimong pasahero para magmukhang ordinaryong turista ang mga biktima. Ang babae, nasa kustodiya na ng Interagency Council Against Trafficking para sampahan ng kaso. Samantala, pito pang Pilipino naman ang narepatriate mula Cambodia. Kwento nila, napilitan sila magtrabaho sa mga online scam hub at kung hindi nakakakota, sinasaktan. Kabilang sa mga kasamahan nila sa operasyon, ang mga dayuhan mula Africa, Bangladesh at Pakistan. Paalala naman ng mga otoridad, iwasan ang job offers online at dumaan lamang sa Department of Migrant Workers para sa ligtas na trabaho abroad.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
O ito para ho sa mga magulang ha, para ho sa ating health news. Napansin nyo ba na madalas yung nakababad sa cellphone o gadgets yung mga teenagers bago matulog? Eh kadudut-dut ho nila ng dut-dut sa cellphone, eh karaniwan na ho yan na uuwi sa puyat o kulang sa tulog o kaya naman maari ho magkadulot ng pagkapagod, pagkairitable at pagbagsak ng kanilang performance sa school. Ayon po sa ilang eksperto, ang kakulangan sa sapat na tulog ay meron pong malaking epekto sa immune system ng kabataan, kaya naman eh mas madalas ho silang nagkakasakit. Kaya naman mahalagang bantayan ang screen time ng ating mga anak. Isa ho yung paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Tahanan ng Bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, sa kabila po ng sunod-sunod na pagsubok, patuloy pa rin nagpapasalamat sa Panginoon ang isang ama mula Lapu-Lapu City dahil hindi umano sila pinababayaan sa kanilang pinagdaraanan. Ito pong sinabi ni Edison Alcover nang lumapit siya sa Brigada News F M upang humingi po ng tulong. Ang kanyang onse anyos na anak na si E J ay nakararanas po ng komplikasyon dulot ng lupus, pneumonia, sakit sa puso at sakit sa kidney. Dahil po sa laki ng gastusin para ho sa pagpapagamot, napilitan ho si Edison na lumapit para humingi po ng tulong. Agad hong kumilos ang brigada kasama ho ang One Tahanan Party List at nakatanggap po agad si Edison ng twenty-three thousand pesos. Anya, malaking kabawasan ho yan sa gastusin para ho sa pagpapagamot ng kanyang anak.
Tahanan ng Bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M sa pangunguna po ng aming President C E O Elmer V. Catulpos ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo'y makatulong kasama po ang One Tahanan Party List. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Ka-Brigada!
Tahanan ng Bayan, makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod.
Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.